Hello. Good morning guys. Ah, nandito tayo ngayon sa aming palayan. Ayan. Dahil linggo ngayon, wala kaming pasok, walang trabaho. Dito naman muna tayo. Ang gagawin natin ngayon is magtitimba tayo ng tubig. Kasi dahil tag-init, yan, may hindi na inaabot dito ng tubig. Yan. Makikita nyo. Dito sa kabila, meron. Pero pagdating dito, kulang na siya sa tubig. Yan. So, ang gagawin natin guys, para malagyan niya ng tubig, magtitimba tayo dito. Dito tayo kukuha ng tubig. Kasama ko nga pala ang aking butihing ama. Good morning!
Morning!
Yan, si Papa. Dito tayo guys, yan. Dito tayo kukuha ng tubig gamit ang balde. Timba tayo, timba. Yan. Wala eh, wala tayong ibang kailangan nating diskartehan na lang. Yan guys. So papakita ko sa inyo kung paano. Yan. Set up lang natin guys. Dito siguro. Dito natin ilagay ang cellphone. Baka mahulog. Pwede na siguro. Medyo malabo guys. Against the light. Teka.
Yan guys. Yan. Yan. Malakas rin ang tubig dito sa baba. May ipon na naman siya dyan. Tapos diretso doon. For today's video guys, thank you sa inyo.